Hirap na hirap.
Hindi ko na nga matandaan kung kailan kami huling nagkita ni Tatay Banong. Sa mga hindi nga po nakakakilala, siya po si Tatay Banong na isa po sa mga natulungan natin. At pagpepedicab nga po ang kinabubuhay ni Tatay Banong. At minsan nga po ay umi-extra siya na tagahugas sa isang karinderya. At ang halagang 100 piso na kinikita niya sa araw-araw nga, ito ang kanilang pantawid ng pambili ng pagkain at gamot ng asawa niyang may malubhang sakit.
1, 2, 3, 4, 5.
Sa dami nga na nangyari nitong mga nakakaraang buwan at alam ko na naging sobrang busy nga ako. Kaya ganito na lang yung naging reaksyon ni Tatay Banong nung muli ko siyang binisita.
Hi! Tingnan mo, oh. Yeah! <laughs> May pa-Bacha TV. <laughs> Ano tayo, kumusta ka na?
Ganun pa rin.
Di ka na daw nabiyahe.
Sabi ay, hindi ako bumiyahe ngayon.
Alin po ang sira?
Ay, yung ano lang, gulong-gulong lang.
Sira po yung gulong.
Papalitan ko nga bukas eh. Mainit.
Oo nga po. Dapat hindi muna kayo nabiyahe kasi mainit ang panahon.
Oh, hindi po pwede.
Ano po?
Hindi po pwedeng hindi bibiyahe kaya nabiyahe ako, pero pagdating ng mga tanghali, yan, pahinga ako. Oh. Masyadong sobra talaga ang init.
Oo nga po eh.
Eh, kumita lang ng konti. Pang ano.
O, pangkain po.
<laughs> Oo.
Okay na. Ang galing ni tatay ah. Tay, pasensya na po kayo kung hindi ako nakakabalik.
Walang problema. <laughs> Alam ko yun. <laughs>
Kasi di ba ang dami ko pong inaasikaso.
Oo, alam ko. Eh,
Baka nagtatampo po kayo sa akin.
wala.
<laughs> Tay, yung anak ko po, si Diday.
Ah, ito, bunso. Alin?
<laughs> Eto, anak ko.
Dalawa.
Opo.
Eh, mga panganay.
<laughs> Apo nyo. Apo nyo.
<laughs> Panganay.
Ibibig. O, diba? Tay, kumusta na kayo?
Ayos naman. Kahit paano eh.
Ayokong mag-iyakan, ha?
<laughs>
Baka umiyak na naman. <laughs> Hindi na.
Kahit pa paano, nakakaraos. Oh.
Pero sa edad nyo, Tay, dapat nandito na lang kayo sa bahay.
Dapat eh.
Wala eh. Sumusuporta lang sa akin. Yung anak ko rin dong nagpipidikab.
Opo. Kaya nga po.
Eh, paminsan-minsan lang. Eh, ito namang nandito. Oh, naka-extra ngayon. Construction.
Pag hindi po kayo pala gumalaw,
Gutom. Isang kahig, isang tuka nga lang kami. Kahit pa paano, namimiss ko kayo.
pasensya na. Sabi ko,
Nakita niyo yung pedicab ko ron?
opo.
<laughs>
Sira nga. Nakalagay, Bacha TV.
Nilagay pati ano mo. <laughs> Oh, yun.
Picture ko nga. Ba't nilagay yung picture ko? Hindi man lang yung sexy ako.
Oh. <laughs>
<laughs>
Salamat.
Tanggapin niyo po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,000, tatay.
Oo. Maraming maraming salamat sa nagmalasakit na naman sa akin. Walang sawa. Thank you, thank you very much. <laughs>
<laughs> Tatay, banggitin ko lang po kung sino nagbigay, no?
Eh,
Yung 500 po galing kay Josel Bondeso.
oh.
Tapos yung 1,000 po from Lorely Ginto. Yung 5,000 po from Dubai. Lahat po ng pera ay 6,500.
Maraming maraming salamat. Nagmalasakit na naman sa akin. Thank you, thank you.
<laughs> Happy na naman si tatay. Huwag na iiyak. Tay, alam ko po ang mga blessing na binibigay po ay para po sa inyo. Sabi ko naman po sa inyo, kapag po may panahon po ako, may time po ay pupunta-puntahan ko kayo.
Oh, alam ko naman yun eh. Di lang naman akong ano niyo eh. Naiintindihan ko yun. Walang problema.
<laughs> Tay, kasi po, tinatanong po ni Diday kung sino daw po si Tatay Banong. Kaya, sinama ko po si Diday. Si Diday.
Ah.
<laughs> Oh, ayun, nagkakilala na kayo ni Tatay Banong.
<laughs>
<laughs>
Mag-iingat po kayo palagi.
Eh.
Oh, mag-iingat daw po kayo palagi.
Oh, sigurado.
Salamat po. <laughs> Salamat po.
Oo.